Pangkat ng mga litratista, modelo at modista ng Bags at Kroseta, makikiisa sa pagsuporta sa mga katutubo. Naghahanda na ang Kalinangan TV sa pangunguna ng Poloin Digital Marketing Services at Nagkakaisang Angkan ng Maginoo sa Pilipinas o United Royal Houses of the Philippines sa nalalapit na paglulunsad ng magiging opisyal na website ng Kalinangan TV sa ika-28 ng Marso 2025. Kamakailan nga ay nakipagpulong si Baron Rjhay Laurea, tagapangulo ng Kalinangan TV, sa mga modistang sina Pamela Lomibao at Joy Sibor. Kasama nila ang litratistang si Vladimir Estocado. Kinakatawan ni Lomibao ang kumpanyang Bags and Beyond habang si Sibor naman ay ang Sibor Joy Dresses. At ang bagong Bagani awardee na si Estocado ang kumatawan naman sa FPPI Fashion Photographers Services. Sa nasabing pagpupulong, nabanggit ang pagkakaroon ng kasunduan ng apat na grupo na magtutulungan sa pagsusulong ng kanilang adbokasiya para sa promosyon ng ating katutubong kultura, lalo na sa larangan ng fashion. Gayon din ang pagbibigay ng kabuhayan para sa ating mga kababaihan. Ang dalawang kumpanya na Bags and Beyond at Sibor Joy Dresses ay naglalayon na bigyang kakayahan ang mga kababaihan na makapagsarili ng hindi umaasa sa kalalakihan o sa kanilang mga kasintahan at mga asawa. Nais nilang ituro sa mga kababaihan na kahit sila ay mga babae lamang ay maaari silang maging matagumpay sa larangan na kanilang pipiliin.
So, yung Bags and Beyond started 2 years ago. Nadaanan pa to ng pandemic. So, since pandemic, lahat tayo ay naghahanap ng pangkabuhayan. Kasi nga kailangan natin mag-survive through pandemic. So, naisip ko na i-add yung paint sa bags. Tapos may one time, meron isang doktor na kaibigan ko na nagsabi, "Pam," kasi alam niya ako na marunong mag-paint. "Pam, pwede mo ba itong lagyan ng paint? Ireregalo ko sa mama ko." The time na natapos ko yung bag na yon, after na natapos ko yung bag na yon, pinost nung mama niya saying thank you for the designer, and after that mismo, ang dami nag-inquire, "Ang ganda ng bag, saan niyo pinagawa?" Tapos yun ang sabi sa akin ng doktor ko na kaibigan, sabi na, "Bakit hindi mo gawing negosyo since ang dami-dami nagkagusto sa bags mo?" So doon ako nagkaroon ng idea, sige, i-start ko siya as a negosyo. And right now, si Bags and Beyond is doing okay naman and focuses on the preservation of the local products. Plus, ang aking mga priority na workers ay yung mga PWD, out of school youth, solo parents, and also the women with depressions or women with issues like Iniwan sila ng mga spouses nila. So ako naman, si Bags and Beyond, meron kami livelihood program, which is, sa livelihood program na yon, tinuturuan namin sila mag-weave, tinuturuan din namin sila gumawa ng sarili nilang product para at least yung mga babae hindi humahabol sa mga kalalakihan. We don't hate men, but actually, kung niloloko ka na, tapos hahabulin mo for sustento, it's a red flag na. So kami naman, ako as a woman, I empower them. Tinutulungan ko sila magkaroon ng product para mabuhay sila ng sarili nila at hindi naghahabol sa lalaki. Pangalawa, meron tayong mga estudyanteng natutulungan na Carlos Albert na eskwelahan. Ito yung mga estudyante na gumagawa ng crocheted item ko na ina-add ko sa aking mga accessories sa bag. At yung iba naman ay mga solo parents. The solo parents are some of my weavers and some of the artists. Ang kagandahan doon, when you buy the bag, the 10% will go to them. So nakakatulong tayo. Ang Bags and Beyond ay nagiging business enterprise through sa mga kinukuha kong mga member.
Nag-start kasi ako, wala rin talaga ako idea sa pagtatahi. Kasi actually, yung una ko talaga, yung na-stop ako magtrabaho, so na-stay ako sa bahay. So, syempre, hindi naman ganun kalaki yung kita ng mister ko. Naghanap ako ng paraan para magkaroon ako ng, ng pagkakakitaan sa loob mismo ng bahay kasi walang mag-aalaga sa anak ko. Naisip ko yung mga tutu dress. Doon ako nag-start yung mga tutu dress. Eh since na hindi ako marunong mag-crochet, nag-aaral ako sa YouTube. Yung pinag-aralan ko sa YouTube, yun, in-apply ko siya na na una sa mga damit muna ng mga anak ko. Tapos, katulad ng Ma'am Pamela, tinry kong i-post sa isang site na yung sulit.com. Tapos may nag-order sa akin na taga, basta ano yun eh, basta parang sa Eastwood nag-order siya. Tapos nakita ko nagustuhan niya yung ano ko, yung item ko. Tapos sabi ko, bakit hindi ko i-try? Since medyo mura yung puhunan. Tapos yung labor ko lang naman yung magiging ano doon. Kaya, yun, nag-start na, dire-diretso. Tapos tuloy-tuloy din yung order sa sulit.com. Tapos at the same time, pinost ko na rin siya sa Facebook. Tapos, nag-ano na ako, na tinuruan ko din yung panganay ko. Di dalawa na kami gumagawa ng mga bonnet, mga ano. Tapos yung ano na, medyo nagkakaroon na ng medyo ano, budget. Nag-try naman din ako manahi. Kaya nagkaroon ako ng tahian na ano. Actually, yung mga tahian ko, mga kapitbahay ko naman yung mga mananahi, mga nanay na stay at home din. Pero may mga estudyante ako tinuturuan na yung mga nagawa namin na crochet, pag yung napagbentahan, sa kanila yung kita nun. Na
Okay.
So right now, meron kaming March 2, which is mangyayari ito sa Viva Cafe, Cubao. May mga models din yung pwede po kayo manood doon. Meron din po kaming tickets na binebenta doon. Pwede nyo po kaming i-PM when it comes to the ticket selling. And meron din po kami susunod, which is the Fashion Forte, this coming March 20 at Crowne Plaza, Ortigas, Ruby Ballroom. At ang susunod po niyan is ito na yung si Kalinayan.
Kalinangan TV.
So, meron din po kami mga models. Pwede nyo po kaming isubscribe doon or sa aming Facebook accounts, which is the Bags and Beyond by Pam. Ang Facebook account ko is Pamela L. Lomibao. Now, meron po kaming outlet store which is nasa Ayala Vertis North, second floor lang po. Bandang harap ng Navy, Army Navy na restaurant. So, nandun po kung gusto niyo po makita yung aming mga new collections, pwede po kayong pumunta doon. Or you can also reach us through our Facebook account, which is the Pamela Lomibao. Mas active ako doon sa Facebook account. And then, yung page naman is Bags and Beyond by Pam.
Fashion sa page. Okay.
Tapos, meron din po kami palaging bazaar under the SBCDPO within Ma'am Mayor Joy Belmonte.
Damit.
Invite ko po kayo mag-avail ng ticket muna doon sa fashion show namin sa Fashion Forte sa March 20 sa Crowne Plaza. Tapos ako naman po, meron po akong shop doon sa may Novaliches. Pwede kayo sa amin magpatahi. At the same time, meron din ako dumalit na tindahan. Nagbebenta ako ng mga crochet na item. Tsaka mga beads. Yun lang po. Ay, meron din pala akong page, si Borjoy.
Matutunghayan muna ang mga gawang produkto ng Bags and Beyond at Sibor Joy Dresses sa isang bahagi ng Fashion Forte Series 23 na gaganapin sa Crowne Plaza Hotel sa Ortigas, Lungsod Quezon sa ika-20 ng Marso. At pagkatapos noon ay magkakaroon din sila ng maikling fashion show sa programang Gabi ng Kultura at Sining na pinakatututukan sa paglulunsad ng permanenteng website ng Kalinangan TV. Gaganapin ito sa ika-28 ng Marso, Biyernes, ganap na ika-6 ng gabi sa Great Eastern Hotel, Avenida ni Quezon sa Lungsod Quezon. Ako po si Baron Rjhay E. Laurea, nag-uulat para sa Kalinangan TV.